At welcome back to my YouTube channel. Ang ating vlog ngayon is about of mukbang sinabawang kape sa umaga ngayong Monday 6:30 AM. Gumawa ako ng video to, maaga ako nagising at ako ipapasok. Almusal natin kanin, sabaw na kape, yan, tsaka yung ham and isda na pinirito yung adobo. Yung kung sapsap yun. Yun guys, and shoutout. Subaybay nyo to ang aking vlog na to. 1, 2, 3, go! Good morning, good morning mga kababayan. Good morning, good morning mga kapangil. Good morning. Dito tayo mag-aalmusal tayo ngayon ng with coffee soup. Oh, tapos with ang ating ano, ito, oh. Ano ba tawag sa isda na to? Yung talaptapan ba yun? Ayan, tapos adobo na, pinirito ko pa, tsaka with ham. Oh, di ba? With ham. Oh. With ham, guys, and kape, oh, kape. Oh, kape yan, oh. May sabaw na kape. Ngayon lang ako uli nag-ano nito ng ganito, yung may sabaw para may sabaw na kape. Tapos isda. Ayan, oh, di ba? Mukbang tayo. Shout out pala sa lahat ng subscriber ko dyan. Shout out. Ayan, kain tayo. Mukbang tayo ng morning with coffee. Ang sabaw ng kape. Mini vlog, mini vlog. Ano ba? Ano to? Dati, black coffee ngayon 3 in 1 ang sinasabaw. Ngayon ko ulit ito naranasan. Ngayon ko ulit ginawa. Kasi na ano ko, nagkikrave ako sa kape na sabaw. Diba? Sabi dyan. Mga aso. Masarap. Kape. Kape mo sa ba mo? Kape pa yung ano mo, drink mo. Ano?
Masarap ganito talaga almusal mo eh. Pag nandito ka sa parang probinsya. Sayang eh, nanghinayang ako doon sa ano, isda na inadobo ng tatay ko, hindi naubos. Wala. <laughs> Guys, so, kasi dati kasi mga elementary, mga 15 years old o mga ano lang, 8 o 10 ganun. Ano na kami ng kape, sinasabaw ko yung kape. Ngayon, ginawa ko ulit ng ano na ako, 30 to 50. Yan. Ngayon kung ano to, sinusubukan. Kasi wala tayong ano, kaya magngunguya. Kaya kailangan natin may sabaw. Kaya yung masarap pala. Hindi kagaya dati black coffee lang. Ngayon, <laughs> 3 in 1 yung ano natin sinasabaw.
Ipinag-utos ni PNP Chief General Rommel Marbil ang pagbalasa ng key police commanders bago ang 2025 election sa Mayo. Inilagay ni Marbil si dating PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo bilang bagong Central Luzon Regional Commander o Provincial Office 3. Palit ni General Rodrigo Rico Maranan na naitalaga naman bilang PNP Regional Director ng Central Visayas.
Harap. Harap lang. Harap.
Si dating PNP Anti-Kidnapping Group Director General Roel Rodolfo ay inilagay naman bilang Regional Director ng Zamboanga Region o Region 9, kapalit ni General Bowen Matauding na na-reassign bilang PNP Deputy Director for Comptrollership. Ang iba pang i-reassignment ay sina General Elias Armata bilang bagong Highway Patrol Director at Police Colonel Randolph Suano bilang bagong Chief ng Public Information Office. Tiniyak naman ng Commission on Election Reform PNP sa publiko na walang dapat ikabahala kapag nakakita ng election checkpoint sa pagsisimula ng gun ban ngayong araw, January
Shout out nga pala. Maraming salamat sa inyo ngayon. Uli ako tayo nakapag-vlog.
bilang paghahanda
Ano, shout out ka paring Brian, mga Remy, paring Tet.
Paring Edgar, lahat ng sa tropa ng Deparo, shoutout sa inyo. At sa mga ka-powerhouse ko, ka-empleyado ko, katrabaho ko ngayon. 2025 ngayon ko ulit nag-vlog ako ulit. Ngayon ng ano, ito, mukbang in sinabawang kape. <laughs> Ayan, thank you, thank you very much. What's up and Merry Merry and Kung Hi Patsoy. And maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel, Boyet Pangil TV, and TikTok, Boyet, and my Facebook page, Boyet Pangil TV again. Thank you very much. I love you all. Salamat po. Bye-bye.